What's up mga ka-E C? We are now here in Bato ni Noynoy, San Vicente, Palawan.
English yun.
Oy, baka mali kasi. At ngayon mga ka-E C, bago namin kayo i-tour sa napakagandang view, kailangan muna namin mag-sign up, lista ng pangalan para kung sakali mahulog sa bato ay makilala pa rin. Pero syempre, ingat-ingat lang. twenty-five pesos lang naman ang entrance fee dito, per head po yan. Kapag walang head, malamang free. Sundan natin ang dalawang napakagandang mga dilag.
Okay.
Syempre, wipe ko ang isa.
Ang galing! Ang galing!
Sadyang mabilis lang talaga sila maglakad, parang manok na labuyo. Konting trivia lang mga ka-E C, alam nyo ba ang Bato ni Noynoy ay hindi talagang pangalan ng tourist spot na ito, kundi ang original na pangalan nito ay Sunbeg Viewpoint or malamang San Vicente Viewpoint. Paanong naging mas kilala ang lugar na ito as Bato ni Noynoy? Ang kwento ng caretaker ay may isang trabahador ng Sunbeg Viewpoint na malamang hindi namang sinasadyang bigyan ng bagong pangalan ang lugar na ito at kanyang napintahan ang malaking bato ng salitang Bato ni Noynoy. Ito ang batong nakikita ninyo sa videong ito, and the rest is history.
English na naman.
At syempre, dahil may katabi ito sa bandang ibaba ng view, ang Bato ni Ningning. Kaya para sa akin, mas naging kaakit-akit ang Sunbig Point as Bato ni Noynoy dahil katabi nito si Bato ni Ningning.